Mga kapren, kung paano mag-aanap ng butas ng interior, ganito na lang mga kapren, dagdagan ninyo ng hangin para makita natin kung saan yung may butas, para maipulkit natin mga kapren. Mga kapren, kailangan isubsob nyo sa tubig. Kung makita niyo may bula-bula, yun, may butas na yun. Kailangan tignan ma maayos mga kapren.
Baka may nagpasingo lang, no?
Minsan kasi nakalambutan tayo, nakala mo nakasingaw sa kabyoto, pero hindi pala mga kapren, may butas na na maliit. Kapag hindi mo hanapin mo maayos, hindi mo makita. Kaya ganun mga kapren, hindi, ma hindi makita, kaya kailangan hanapin ng maigi
Maraming bata kasi kanina pa doon ba?
para makita butas.
Hmm? Marami.
Ayun, nakita yung butas mga kapren. Ayun, kita na yung butas, maliit masyado.
Pera?
Kaya ganito lang mga kapren magpulkit. Kailangan may pang ano ka, pakiskis ka ba. Kaya kiniskis-kis yan. Ayan mga kapren. Maliit masyadong butas. Kapag di mo hanapin maigi, hindi mo makita. Ano mga kapre, ganito na magpulkit ng interior mga kapre.